Ito naman ay night market. Na. Ana, oh, nag-aso-aso na oh, ang mga barbecue oh. Doon dapat to sa ano, 'di ba, yung open doon, kaso umuulan. Tag-ulan pa kasi kaya nandito sila sa ano, bus terminal na. Dapat doon sila sa open space, 'di ba? Ayan, dahil sa tag-ulan, bigla-bigla na lang. Oh, may bus pa dito papuntang Hinunangan, oh.
Hi, Dok.
Hello po.
Sus, ang kamanghuran, no? Uban man gajud. Di na magpabilin. Basta inaron.
Oy, na may lechon.
Oo.
Ayan oh, na lechon.
Kami sa likod mi basta-basta makalakaw. Hindi na pud mi kordam iya.
Na day lechon dire oh. Ay, ang kadakong lechon oh. Napay puso. Puso sa saging. Arang kadako sa lechon. Dapat day usa pa ka lechon diri.
Ha? Oh.
May barbecue. May lechon. Dapat dudo sa kalechon. Dapat dudo sa kalechon. <laughs> Meron silang live band.
Ari, nag-uban ako nila.
Ito yung mga pagkaon, no? Yung mga pang barbecue. Yan ay puso. Puso sa kuan, bugas, aw kanon. Cabalian Night Market. Uy, may popcorn. Popcorn. Day Dokito, fried chicken. Day lettuce diri oh. Wow, ang mga sinugba. May pansit, may lettuce. Oh. Kalami, oh. Day mga drinks. Day mga kakanin. Wow, kakanin. Yara, oh.
Gusto niya to kay may biko.
Oh. Leche flan.
Hala, uy, ang dami naman. Wow, may cake pa. Ano to? Ito, banana cake. Uy, kadaghang sudan. Ayan, ang kadaghang puso. Takoyaki at milk tea. Ayan o, takoyaki. Yan na dire, sinugba. Wow, sinugba. Di na ta maglisod og sugba oh. Palit na lang dire. Kalami sa salad oh. No? May mango. Vegetable salad. Yan na pa dyan mga nagtindag toys. Yan ay ukay-ukay. Yan to oh, ang kuan live band. Night market sa Cabalian. Red Velvet Crinkles.
430, ma'am.
430.
Ilan ba?
Sama na.
Tuna mushroom.
Ah. Dami ko yung
530 lahat, ma'am.
Ay, raman tong kuan. Ingon ni Ritz nga kuan kanang kasaba. Unsa ba to? Kasaba something?
100.
Ay, raman to imong giingon nga kasaba. Unsa ba to?
Mara dito unahan.
Ah, sa unahan ra.
Ano ang gipalit kapatid oh?
Banana cake man na.
Dili kuan, carrot cake ang gipalit.
Unsa man pud ni?
Kuan kuno ni kana buko pie.
Oh, buko pie nga gagmay.
Oh. Mini.
Mini buko pie. Ka-cute naman. Ito.
50 banana
Magpalit tayo, mami, dinis Manila, oh.
Ito, carrot.
Kini. Palit tayo, mami, diani. Banana chips.